This could be us. So back to what I was saying. Could, could be us.
Yo, what's up mga peeps? Uh, this is Phadz Spot once again, yeah. So gumagawa tayo ng stencil ng ating client for today. At ito ay black uh, angry full black and gray full back. Uh, yeah. So yan, on green tayo ngayon. So binablindline muna natin siya para in case mawala yung uh, guidelines natin, meron tayong babalikan. <laughs> Pero syempre hindi lahat ng iniwan natin pwede pa natin balikan. Ayaw ko. Kung yung chicks mo iniwan ka dati, buti nga. Chicks pa more, ayaw ko. Pwes ang tattoo hindi, sasamahan ka hanggang kamatayan, ayaw ko. Come on. Wa, wa, come on. Yeah. At syempre mga peeps, tapos na tayo sa bloodline, sa shadings na tayo. So ang gamit ko nga pala dito is sa uh, fifteen R M, ang Yellow Dragon na uh, tattoo cartridge needle. Natapos namin tong back piece na to is uh, naka-anim na session kami kasi unang-una uh, lim- masyadong limitado yung uh, oras ni client dahil sa kanyang business. So kung kailan lang siya pwede. So hindi naman siya ano uh, minamadali kung kailan lang siya pwede at kung kailan ako available. So ganun yung nangy- ganun yung nangyari, ganun yung naging setup namin sa kanyang full back tattoo. At medyo mabilis lang ito kasi ano naman siya, uh, black and gray lang, transparent. Ngayon, so ito yung ano, uh, tinapos ko muna. Kung nakikita nyo medyo parang nasasaktan na si client. Hindi ko alam kung nangingiwi, nauutot o nautot ng ng blue. Ay, ayaw ko! <laughs> Buti nga, kamo. Sa full back tattoo ni client na to is uh, umabot kami dito ng anim na session kasi yun nga, busy masyado. Uh, busy rin siya, busy ako, busy, busy sa mga bebot. Come on, alright. What katalapan na lapan na lawat kapada palo pati na lapan na lawat ay papalay katana pepe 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 wa katala patale pota pala pati na lapa lapa si tela puno pa talape ali patala katik katik apolo puno pa ala pa api api. At syempre yun na nga mga pips, kung nakikita nyo almost done yung uh, ating project na full back. O ayan na, uh, finished product na. Nilagyan ko na siya ng pabula-bula ng pa-F X F X para kunwari maganda. Ayaw ko nga! <laughs> Ay, come on. Nautot ng blue at saka nautot ng green. Ayaw ko! So yan, syempre maraming maraming salamat sa, sa ating pinakastig, pinakamatikas na kliyente. Syokomoy mabampuwet. Ayaw ko, hindi naliligo. So siyempre salamat sa ating tropa na tayo yung napili niyang uh, tattoo artist para dumihan yung kanyang balat. Ayaw ko! Ayaw ko! Come on! Bala ka dyan, come on!